Hello guys, magluluto tayo ngayon ng sinigang na bangus dahil Holy Week ngayon, bawal ang karne. Ito, dalawang kilo, dalawang bangus. Ayan. Saka yan ang ating gulay. Bawal, kesyo bawal daw magkarne. Ayan. Ah, yuhulog na natin yung una, yung kwan. Itong mga ating, ayan, lambutin na natin. Tapos maya-maya na yung kwan. Pakulayin natin muna muna natin mabuti yung ating kamatis. Ayan. Mamaya po natin isunod ang ating sibuyas. Mga five minutes. Ayan guys, kung medyo kumulay na, susunod na natin ang sibuyas. Ayan. Sibuyas. Tapos, maya-maya ay gulay na. Ayan, yung gulay. Ayan, gulay. Tapos lalagyan na, lalagyan natin ng sinigang mix. Ah, ayan natin muna mga five minutes para magkaroon ng aroma yung sibuyas tsaka kamatis. Ah, bali, okay na. Bali, lalagyan na natin itong sinigang mix sa gabi. Ayan. Bali, dalawa po yung binili. Bali, huwag nyo muna siyang lalagyan ng asin. Tansyahin nyo na lang kung maalat to. Kasi yung itong sinigang mix ay may alat na po yan. Ayan, lalagay na po natin. Ayan yung basic. Para uh, hindi muna natin nilagay yung mga gulay-gulay. Tapos, haluin natin ng bagya. Ah, medyo kulang ang ating sabaw. Dalawang sinigang mix. Ah, pwede nyo po siyang bantuan ng isang basong tubig. Yan. Yan. Hintayin lang natin po siyang kumulo ng konti. Tapos, tikman nyo po yung alat niya kung... Kasi tilapia lang, ay bangus lang naman po iluluto natin, hindi po karne, kaya hindi po natin nilagyan natin kagad.
Ayan. Bali, malalaman po natin pag nilagay na natin ng gulay. Pakuloy lang natin ng uh, five minutes. two to five minutes. Ayan. Ayan guys, kulong-kulo na siya. Bali, lalagay na natin itong gulay. Ah, uh, mauna muna po ang pechay. Kasi ang pechay ay medyo may makapal ang kan kaysa sa kangkong. Ayan, pechay muna. Kasi yung ating bangus ay mabilis naman po maluto yun. Kaya iuhuli natin siya. Palambutin natin muna itong pechay. Hintay lang po tayo ng three to five minutes ulit. Ayan. Para lumambot. Tapos saka nyo tikman pag naisama nyo na lahat, pati yung bangus, tignan nyo yung tabang niya o alat kung okay na sa inyo. Kasi ito, magkakaroon pa to ng magtutubig pa tong pinakakuha niya. Ayan, yung pinaka pa ng pechay. Ayan, hintayin po natin kumulo na siya ng three minutes. Saka natin ilalagay naman tong kangkong. Ayan, dito na lang ulit. Na, pampinali, ayan na, luto na yung ating pechay. Bali, ito na yung pampinali. Ayan, hinugasan na natin na maigi. Lambutin na natin natin siya. Yan lang po isahog natin, pero masustansya ng ating gulay. Ayan. Lambutin din natin siya ng three to five minutes. Ilubog natin. Ayan. Kuluin lang natin siya ng three to five minutes para malut-, ma-, lumambot, maluto na. Saka natin ilalagay ang ating bangus pampinali. Ayan. Tikman ulit natin yung sabaw kung tumatabang. Okay pa siya. Hanggang dito na lang ulit. Pakuluin lang natin muna. Lakas natin ng konti ang apoy. Ayan. three to five minutes. Hello guys, ayan na. Luto na yung ating gulay. Bali, sasalang na natin pampinali yung ating bangus. Ayan. Lalagay po natin siya. Isa-isay natin nilikan. Ayan. Pusta. May mga taba-taba pa oh. Ayan. Dito pa. Ayan.
Ayan, ulo. Yung pusta, ayan, yung gitna, ayan. Bali, lulutuin lang natin siya ng mga five minutes. Okay na po yan. Pwede na po tayong magtanghalian. Ayan. Bali, ito, di, di ko na nilagyan ng asin. Bali, magsasawsaw na lang ng patis pag medyo matabang. Pero yung, yung kanya, lasa ng sinigang mix ay panalo pa rin, maalat alat pa rin ng konti. Sarap. Pakuloy lang natin siya ng five minutes. Pampinale, yan. Tapos luto na yan.
A few moments later.
Yan guys, tapos na yung five minutes niya. Ayan. Luto na po to. Ayan. Kasi yung bangus, sa uh, madali, ang isda, madali na maluto. Ayan oh, luto na. Ah, bali, papapatay na natin siya. Ayan na po yung final. Tikman natin yung sabaw kung tumabang. Panalo guys. Ah, hanggang dito na lang ating video. Yan ang basic na luto na step by step ng sinigang na bangus. Kahit na walang labanos, mga talong, pero masarap pa rin. Pechay at kangkong lang, kamatis, sibuyas, katalo na. Hanggang dito na lang.